Yan, meron pong pusa na, yun, kanina, kasalubong namin. <laughs> Bumalik uli. Gusto yatang sumama sa Sai. Sai, sige. So, ayun siya. Ayan, dalawa po sila eh. Nawala po yung kapatid niya. Color black ang ano, kulay ng balahibo niya. Sige, ano, kaya mo pa? Kaya pa, kaya pa. O, sige. Ayun, ayun, oh. Ayan. Sama daw po kay Sai. O, dali. Sai, gusto sumama yata magpaampun sa'yo niya, no? O, dali. Oh, hay! Hay! Ay, sana? Sana siya? Ayun. Ano, kaya pa? Ano? Dali, oh. Yun, oh. Ayun. Tingnan natin kung hanggang siya sasama. Ayun. Ayan. Ay. Ayan. Ayun, oh. Tingnan natin kung hanggang siya aabot. Ayan. So, ayun na po si Sai. Lapit na po kami sa labas. Ayan. Follow for more. God bless everyone.